Hello guys, good morning. Ayan, nag-ready pala ako para sa almusal namin guys. Pero syempre hindi ko na napakita no, pagluto sa pansit canton. Ayan, nag-slice din tayo dyan ng mangga para sa almusal din namin. Tapos syempre may tinapay talaga guys kasi partner yan sa pansit canton. O, kain po tayo ng almusal. Ayan, nagtimpla din ako ng ano, energy, energy niyang tinimpla ko guys. Yung may Quaker Oats na rin siya. O, ayan guys, syempre hinalo-halo ko lang muna yung aking energy para ma-mix yung ano, yung lasa niya. Magpantay pala yun. O, ayan, yung ating almusal. Ayan, nagpadagdag pala ako ng tinapay guys kasi hindi talaga magkasya sa amin yun. Kasi apat na lang yung natirang munay. Kaya nagdagdag kami ng pandesal. Siyempre, medyo marami tayo sa bahay. Kaya mag-add na lang tayo ulit. O, di ba masarap yung mga... Ayan guys, ginising ko na yung bata namin. Diyan na yan siya natutulog. Gusto niya dyan sa sala. O, ayan guys. Nag-ano pala kami, nanood kami ng virtual na recognition ng anak ko dyan guys. O, ayaw niya sana ipakita sa akin guys kasi kinakabahan daw siya. O, diba? Manang-mana lang talaga sa nanay, kinakabahan lagi. Kasi daw, na, nakaba daw siya kung makapasok ba daw siya sa with honors. O, diba? Nag-expect na, laging nag-E M L. O, after namin manood guys ng recognition na online sa anak ko. Ayan, nagutom din kami. Ang tagal din kasi natapos guys. Ayan, nananghalian na kami guys. Ayan, mga tira-tira na lang yung ulam ininit namin. Kasi tinamad na ako magluto. At saka may tira-tira naman din talaga guys. Yan na lang muna unahin namin, no. Tapos, ayan. Ayan, tapos namin mananghalian guys. Ayan, may pa-ice cream tayo. O, nauna yung bata na namin kumain kasi init na init na yan siya dyan guys. O, mamigay ka rin ha, bata, huwag mo ubusin yung ice cream. O, parang gusto niya niya lahat ubusin guys. Pero hindi niya yan talaga ubusin kaya baka masuka naman siya pag naubos niya lahat yan guys. Siyempre, titikim din tayo dyan. O, diba? Pero sinabihan ko yan siya, wag ganyan kasi baka maubos niya lahat. O, gusto niya kasi yan ubusin kasi init na init na daw siya.
Ayan guys, dahil hapunan naman guys, nag-isip na naman tayo ng lulutuin. Ito, magluto ako ng sarsyadong isda guys. Ayan, syempre, ayan, nagpa-, naglagay na pala ako ng mantika sa kawali. Ilagay ko na yung isda natin. Nilagyan ko lang yan ng asin na marami guys. Para syempre manuot yung lasa sa isda. Ayan, ilagay ko na yung isda dyan guys sa kawali. Kasi uminit na yung mantika. O, ayan, syempre dahan-dahan lang guys kasi tumatalsik. Ang sakit kasi ng talsik ng mantika. Lagi talaga akong ganyan guys, pero okay lang, syempre sanay na rin naman ako, pero masakit pa rin kahit sanay na kasi syempre umaano sa balat natin eh. Kaya masakit, pero dahil mahilig tayo sa kusina, ganun talaga yung buhay natin, natalsikan ng mantika. O, ayan, isa-isa ko nang nilagay lagay yung mga dinhandahan ko talaga yan guys paglagay. Kasi 'di ba, kahit mahilig tayo sa kusina, takot pa rin tayo sa talsik. Ayan, binaliktad ko na yung isda guys kasi na golden brown na pala siya. Parang ayaw pa niya magpabaliktad yung isda. Ayaw ata niya maluto. O, ayan, iniisa-isa ko na siyang binaliktad yung isda. O, diba? Crunchy na yung isda natin kasi brown na brown ang kulay. Ayan guys, dito naman sa kabilang kawali, dito naman natin gawin yung sauce sa sarsyado. Ayan, naglagay na ako mantika sa kabilang pan guys. Siyempre, unti lang din mantika. Tamang makagisa lang sa mga sangkap. Ayan, inuna ko na nilagay yung kamatis. Pero nahirapan ako dyan guys. Binuhos ko na lahat guys. Sinabay ko na yung bawang at sibuyas. Pero syempre, tamang gisa-gisa lang. Ayan, halo-halo tayo dyan. Para man maluto talaga yung ano, yung mga sangkap na nilagay natin. Dapat kasi yung madurog na yung kamatis dyan guys. Mas masarap kasi yung madurog na yung kamatis. Yung lalabas na yung sauce ng kamatis. Yung paste pala nun ng kamatis. Ayan, medyo nasunog na guys. Pati na yung bawang at sibuyas. Pero mas masarap pa yan. Idurugin pa talaga natin. O diba, dinurog ko pa guys. Para, para talaga siyang paste na talaga siya. Ayan. Halo-halo pa rin.
Ayan, nag-add na pala ako dyan ng tubig. Tapos syempre, tatakpan na lang muna natin siya hanggang sa kumulo yung tubig. O ayan, tapos na tayo magprito sa ating isda. Pero syempre, antayin muna natin tong maluto din tong kabilang sauce na ginawa natin. Matapos pala. O, kulong-kulo na yung kabila na ginawa nating sauce. Ayan, naglagay na ako ng black pepper. Hindi talaga nawawala yung black pepper guys tuwing nagluluto ako. Ayan, naglagay din pala tayo ng liquid seasoning. Naglagay, naglagay din pala ako ng kaunting soy sauce. Pero nasa inyo guys kung mag-add pa kayo. Kung gusto nyo ganyan pa talaga yung kulay, gusto nyo light lang. Sa akin, dinagdagan ko lang unti din. Tapos syempre, tamang ano lang din, durog-durog sa mga kamatis kasi malambot na rin naman yung kamatis guys. Kaya ayan, dinurog-durog ko na siya. Pero hindi talaga madurog lahat. Pero okay lang din yan, may buo-buo po. Mas masarap kasi yung may buo-buo din. O ayan. Ayan, kumulo na guys. Ayan, nag-add na naman tayo ng egg dyan. Tapos syempre, i-mix muna natin para mahalo maayos yung ating egg na. O, diba? Ang sarap na ng ulam natin. Ang sarap niyang tingnan. Colorful. O, syempre, tamang ano lang din. Halo. O, mag-add din pala ako ng asin dyan guys. Yan yung pangtimpla natin. Asin lang. Pero kung meron din kayong i-add, okay lang din naman guys. Nasa inyo pa rin yun kung paano kayo magtimpla. Kasi iba-iba kasi yung taste natin. Ayan, titikman na natin guys kung tama na ba yung timpla sa ating nilutong sarsyado. O ayan, ilagay ko na yung isda doon sa sauce na nilag ginawa natin. Ayan, isa-isa ko na nilipat yung isda pala. Akala ko sarsyado. Diba nagkamali na tayo guys. Ayan, tapos na tayong magluto sa ating ulam na hap sa hapunan. Ayan, kain po tayo. Dito ko na tatapusin ang aking mini vlogs. Bye!